hinog na Ini benerin. Wah, oh, ada lah Mhm, uh -huh, guys. guys. Nice. Aabutin na lang guys, oh. Oh. <laughs> uh, apple mango. Guys, apple mango. Oh. Aabutin na lang, oh. <laughs> And dito sa grahi guys. Sa grahi namin 'yan, Oh. ayan. Uh, sa grahi namin, guys, 'yan. Tapos isa, oh. oh. Eh, marami pa, oh. Oh, 'yun, oh. Dami, oh. Sa labas marami doon sa labas yan yan dito mayroon pang ano dito malaking mangga ah, ano ah, malaking ah, jackfruit yan nangka ayan yan malaki ito guys kasi laki ng balde <laughs> pag lumaki malit pa eh Mag, nag iisa lang ayan yan dito guys sa bahay namin 'yan. yan no? oh. sagrahi oh. Sa grahi. Sa grahi lang 'yan guys. Ang okay, may mga bunga yung ano ko. May mga bunga yung uh, kalamansi. 'Yan, kalamansi may mga bunga oh. Ah. Guys 'yan. Ah. Okay, so. Ano ito guys sa uh, Apple mango, apple mango 'yan, apple mango 'yan. Malalaki 'yan. Apple mango. Ah. Uh, apple mango, yan. Malalaki. yan. Sa loob lang ng grahe guys. Nakatanim. eh mamaya uh, pipitasin ko